Although, pag sa mga Indiano, masasabi ko matrabaho kung matrabaho talaga yan. Pero kapag ka nakuha mo na yung loob nila mga kaswisi, magiging maayos ka din. Kaya yun. Hi mga kaswisi! So nagbabalik po ako ulit sa aking YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan, so bago ang lahat mga kaswisi, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, so please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, etong ating episode for today mga kaswisi, ang lahat ng sasabihin ko dito ay based yun sa experience ko, no? Kasi meron kasi nga nag-message sa akin, no, kung saan nagtatanong siya about sa mga meron, no, sa employer na to, which is yung mga Indiano, no? So, shout out nga pala sa iyo, ate. <laughs> Ayan. So, nang dahil sa iyo ay nagkaroon tayo ng content for today, no? So, eto mga kaswisi, no, ang pag-uusapan kasi natin ngayon kung ano nga bang klaseng employer ang isang Indiano sa bansang Malaysia, no? Kung saan nakapag-work na ako dyan, nanggaling na ako dyan, at saka yan yung naging amo ko, which is yung mga Indiano, no? So gaya ng nasabi ko mga kaswisi, no, sa lahat ng mga naging previous videos ko, no, ang lahat ng sinasabi ko doon ay based yun sa experience ko, no? Kasi hindi naman lahat pare-pareho, no? So itong video na to mga kaswisi ay magkakaroon kayo ng tips and ideas dito na kailangan mong malaman, lalo na kung ikaw ay first timer, no? So yun. <laughs> So dito mga kaswisi, no, ano nga ba muna ang definition ng isang Malaysian Indian, no? So makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi. Yan. So dito mga kaswisi, no, so malalaman natin kung ano nga bang klaseng employer ang isang Indiano. Yan. So dito mga kaswisi, no, sa kanilang status ng kanilang pamumuhay, so depende yun. Kasi lahat naman ng tao merong may mayaman, meron naman middle class, at meron din naman mga saktuhan lang. Kaya yun. So depende sa bahay nila kung gaano kalaki, at the same time yung kanilang nature ng trabaho, syempre. Syempre, karamihan sa kanila masasabi kong may kaya naman. May mga sasakyan, ganyan. Kasi may mga ego rin sila kung saan may mga makikita kang mga sports car, ganyan. Meron din naman yung mga Mga simpleng pamumuhay lang sila or sasakyan na meron sila. So, depende yun mga kaswisi. Kaya yun. So, sa religion nila mga kaswisi, no? So, kailangan pag-aralan mo itong mabuti. Hindi ko naman sinasabi na mag-praise ka doon kasi respect lang naman yun sa kanila dahil nga ang employer mo is Indiano, no? So, ang mga Diyos nila ay marami. So, ang tawag sa kanila ay Hindu, no, mga kaswisi. Kasi ang Hindu, mga kaswisi, ay talagang yun yung tradisyon na pananampalataya nila bilang Indiano. So, marami kang gagawin dyan kapag meron silang mga rituals, ganyan, may mga preparation kang gagawin doon. May mga lilinisin ka, no? So, makikita nyo yun sa live ko dyan, sa aking channel, no? Yung paano ko maglinis ng kanilang mga items nila, lalo na kapag ang preparation ay talagang ano yan eh, maghahanda ka pa ng bulaklak, ganyan, i-design mo dun sa ano, tapos meron ka pang lilinisin ng mga santo, ganyan. So, depende yun kung i-allow ka nilang palinisin kasi usually sila yung gumagawa nun. Ang gagawin mo lang is yung lilinisin mo yung mga ibang mga items na kailangan ano yun, kasi kung gold yun, so kailangan malinis talaga gold, kung gold talaga yun. Lalo na kung ang iyong employer ay very devoted sa kanyang paniniwala. So lahat ng sasabihin niya ay gagawin mo. Sa pintuan pa lang, main door pa lang ng bahay nila, makikita mo may mga nakasabit ng mga halaman dun. Ano yun eh, dahon ng mangga yun, mga kaswisi. Tatandaan ko mga nasa 8 or 9 pieces yun. Sa pintuan pa lang yun. Tapos pera pa yung mga makikita mo sa iba-ibang lugar sa bahay nila. Yun. So, meron kasi silang mga pamahiin doon at meron silang tradisyon, lalo na kapag ka na-celebrate nila ang kanilang Diwali. Ibig sabihin, yun yung New Year nila. Ang New Year nila ay kakaiba. Kasi kumpara sa atin, mga kaswisi, every year, di ba, January, New Year na sa atin yun. Tapos sa Chinese naman, eh ano naman, depende sa ano, kung January ba o February. So, naglalaro lang dun. Sa mga Indiano naman, mga kaswisi, ang New Year nila, either October o November. Ganon. Ganon yung ano nila. Pero meron din silang mga handa din. Tapos meron silang angpao or laisi in Chinese, no? Or yung red envelope o red packet, ganyan. Meron din sila nun. Yun. So, bibigyan ka rin naman. Depende sa kanila. <laughs> Eh, importante, meron ka naman, di ba?
Yun. So, sa ano nila, tradisyon nila, no, mga kaswisi, eh, pag meron silang mga events, eh, makikita mo silang nakasari. Yan yung mga tradisyon na outfitan nila. Siyempre, nagsusuot din naman sila ng ano, t-shirt, shorts, pantalon. Nagsusuot naman din sila. Very fashion din naman sila. Pero pagdating sa mga ganitong events, yung talagang mahalaga sa kanila, no? So makikita mo na nakasari sila. Yun. So, ang language, no, ang salita nila is Tamil, mga kaswisi. So, hindi mo talaga sila maintindihan kung pag-aaralan mo, depende. Pero para sa akin, huwag mo na pag-aralan yun kasi nagpunta ka lang naman dun eh para lang magtrabaho. Pero kung gusto mo pag-aralan kung mga bad words nila kasi para malalaman mo kung ikaw ba yung pinag-usapan, nasa sayo naman na yun. Kaya yun. So, Tamil ang kanilang salita sa Malaysia, no? Kahit naman sa bansa talaga nila, yung origin country nila, which is India. So, Tamil yun. Marami lang din silang mga salita din doon. Parang din katulad lang din sa atin, mga kaswisi. Merong Bisaya, may Ilocano, may Tagalog, may Bicolano, may ganun. So, ganun din naman din sa kanila, sa India. Pero dito sa Malaysia, mga kaswisi, ang salita talaga nila doon is Tamil. Yun. Yun yung salita nila. Yun. So, pagdating naman sa pagkain, mga kaswisi, eh, meron dalawang klase ito, no? Merong non-vegetarian at saka vegetarian. So, makikita nyo dito sa aking video na to, mga kaswisi, na na-explain ko naman na kung ano yon, ano yung mga kinakain ng bawat sangay or either, should I say, bawat tao doon sa Malaysia. Kasi meron kasing Chinese, meron Malays, meron din naman Indians. Kasi yung tatlo na yan, yung tatlo na ano na yan, eh, yan yung mga binuo nila noon. May mga history kasi yan. Kaya meron talagang Indians, meron din Chinese na nakatira doon. Especially mga Malays, no? Kasi ang mga Malays, eh, parang Indonesian din yan, parang sinakop lang, parang ganun. So, kung gusto ninyo makita yung history niyan, kung curious kayo, bakit nga ba ganyan? So, nandyan naman din yung ang history nila. Hanapin nyo na lang sa Google. <laughs> Kaya yun. So, dito mga kaswisi, no, pagka sinabing vegetarian, gaya na nasabi ko sa aking videos, kung gusto ninyong malaman, panoorin, ganyan, para mas ma-elaborate, maintindihan ninyo kung ano ba talaga yun. So, sa vegetarian mga kaswisi, eh, it's more on gulay ang kinakain nila, mga nuts, ganyan, mga almonds, ganyan, mga oats na ano, basta mga nuts, ganyan.
May mga dishes naman kapag yun ang ano, kasi ituturo naman nila sa'yo yan or sasabihin naman nila na pumunta ka sa YouTube, ganito, hanapin mo na lang yun or sa TikTok, ganyan. Sa non-vegetarian mga kaswisi, so kahit ano yan, pwede nilang kainin, maliban lang sa dalawa, no? Yung pork at saka beef mga kaswisi. Kasi pag sinabing pork, yan yung parang ano nila, di ba? May history ng yung masamang espiritu, di ba, napunta sa baboy. So parang ganun din yung paniniwala nila. At the same time, yung baka, yan yung Diyos nila, isa sa mga Diyos nila. Yan yung nirespeto nilang hayop or animal. Kasi nga isa yan sa tradisyon nila, no? Bilang mga Hindu, no? So yun. So dito mga kaswisi, no, sa pagdating naman sa pagluluto mga kaswisi, so kailangan maging pamilyar ka, lalo na kung sabihin sa'yo ng amo mo na magluto ka, ganyan. So makikita mo sa screen, no, mga kaswisi, yung mga dishes na usually na niluluto, or meron naman din iba na hindi ko naman na-display dito. So explore nyo na lang, no? So nandyan yung mga pagkain na mostly familiar kasi sa kanila, no? So dito mga kaswisi, no, pagdating sa mga ingredients mga kaswisi, so kailangan very familiar ka, no? So makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi, yung mga examples, no, ng mga ingredients na kailangan na maging familiar ka dito. Alam ko hindi ganun kadali kasi may mga ingredients na pare-pareho, pero makikita mo na parang makikita mo yung pagkakaiba nila, no? So mapapag-aralan mo naman yan mga kaswisi, or either itanong mo sa kanila mismo, sa amo mo, ano ba ito, ano ba yan, kung either lagyan mo ng pangalan, mas maganda para malaman mo kung ano nga ba yun, para hindi ka malito, lalo na pag magluluto ka na, ganun. So dito mga kaswisi, dahil sa maraming ang ingredients, no, marami kang procedure na gagawin dyan, no? Kasi kailangan mapaghandaan mo yun kasi may makikita ka sa mga kusina katulad ng blender, ganyan. Kasi ang lahat ng lulutuin mo doon, although luto na siya, i-blend mo pa, lalo na kung chutney ang iyong ihahanda or tose. Yan. Tapos meron sila mga flour, yan, kasi gagawa ka ng roti canai, ganyan, or either yung flatbread na tinatawag nila, nakalimutan ko na kasi. <laughs> Kaya yun. So sa pagkain mga kaswisi, ang talagang kinakain nila isa na yan yung lamb o tupa, ganyan, chicken, isda, tapos yung mga vegetable. Lahat ng klase ng vegetable kinakain nila.
Kaya kahit anong klaseng luto niyan, kahit buttered chicken, ganyan, mga panak panir, mga sambal, ganyan. So, isa yan sa mga ingredients, no? Kaya makikita nyo naman sa ibang mga YouTubers dyan, sa ibang mga channels, lalo na yung mga Indians, lalo na dun. So, i-explore nyo na lang kung paano nila gawin, lutuin, ganyan. So, para maging ano na kayo, alam na ninyo, may idea na kayo na ganun, no? So, dito mga kaswisi, no, gaya ng nasasabi ko, iwasan ninyo na magkaroon or kumain ng baboy or beef, no? Kung halimbawa, i-allowed kayong lumabas, saka lang kayo kakain kasi may iba talagang employer na hindi sila nagpapalabas, no? Kasi nga, ang iniiwasan nila rito, gaya ng nasasabi ko sa aking mga videos, eh mag-run away ka. Kasi issue yan, isang malaking issue talaga yan, lalo na pag nag-hire sila ng mga foreign domestic helpers, ganun, o foreign domestic workers doon sa Malaysia. So, yun. So, dito mga kaswisi, no, ang mga Indians ay pwede rin naman kumain ng mga western foods, no? Gaya ng mga pizza, pasta, ganyan, mga salad, ganyan. Kumakain sila niyan. Pero depende pa rin sa yung diet, masasabi kong dietary nila. Kung vegetarian sila or non-vegetarian, ganun. So, kumakain naman sila nun. Yun. Saka pagka sa mga desserts, mga kaswisi, mahilig yan sa mga sweets, no? Pero usually, ang madalas nila talagang kinakain is yung mga spicy foods talaga. Kasi ang Malaysia eh very familiar sa mga spicy foods. Yung mga tradisyon ng mga pagkain sa Malaysia, so makikita nyo sa screen, no, mga kaswisi, eh kumakain din naman ang mga Indians nito kasi isa yan sa mga tradisyon na pagkain sa Malaysia, lalo na kung taga doon talaga sila, pinanganak sila doon, ganun. So namumulat sila sa ganitong klase ng tradisyon, mga kaswisi. Kaya yun. Yan. So pagdating sa linis, mga kaswisi, eh, hindi naman sila maselan sa linis. Ang mahalaga lang sa kanila, mga kaswisi, malinis yung lugar nila, ganyan. Pero very sensitive sila pagdating sa mga linis ng ano, sa mga santo nila, ganyan. Sa mga kung ano meron doon. Yun. So, kailangan malinis kung malinis talaga yung ano nila. Pero pagdating sa surroundings ng bahay, hindi naman sila maselan. Ang mahalaga lang doon is nare-refill mo yung mga toilet tissues nila, ganyan. Eh, sabihin mo sa kanila kung Ubos na ba yung shampoo nila, ganyan. Para alam nila, para bibili sila, ganyan. Lalo na yung laundry detergent, no, para sa mga damit. So, kailangan i-update mo sila para alam nila na kailangan na nilang bumili, ganyan. Pero since tayo ay kasama tayo sa ibibili nila ng mga toiletries gaya ng nabanggit ko, no? Gaya ng shampoo, toothpaste, sanitary napkin, at saka body wash, yan. So, yung apat na yan mga kaswisi, no? Kung halimbawa, paubos na yung shampoo mo, toothpaste mo, body wash mo, sanitary napkin, pag paubos na yan mga kaswisi, sabihin mo na yan sa kanila, no? Para ibili ka na nila agad-agad. Ganun lang yun kasi kasama yan sa kontrata natin. Kaya yun. So, although pag sa mga Indiano, masasabi ko matrabaho, kung matrabaho talaga yan. Pero kapag ka nakuha mo na yung loob nila mga kaswisi, magiging maayos ka din. Kaya yun. So mga kaswisi, yung mga ugali nila, eh talagang masasabi ko nga mababait naman sila, ganyan. At saka very understandable naman din. So, kaya mo yan mga kaswisi. <laughs> Kung ikaw ay, kung ang employer mo ay Indiano mga kaswisi, alam ko kaya mo yan, no? Hindi naman ibibigay sa'yo yung ganitong klase ng employer kung hindi mo kakayanin o hindi mo kaya, ganun. So, think positive lang mga kaswisi kasi malalagpasan din naman natin yun. At the same time, syempre, pagka nakaraos ka na sa kontrata mo, eh talagang masarap yun sa pakiramdam. So, iba pa rin yung tapos yung kontrata mo kasi isa yan sa mga record mo na maganda. Na kapag ka lumipat ka sa ibang bansa, katulad dito sa Hong Kong mga kaswisi, so yan na yung magiging reference mo. Yun. Kasi mas gusto ng mga tao dito sa Hong Kong ay yung mga finish contract, lalo na mga galing ng Middle East. Ganun. Kasi alam na nila yung kalakaran dun. So, ganun dito, pero mas iba talaga dito. Yun lang ang masasabi ko. <laughs> Kaya yun. So, yun. So, ang masasabi ko lang dito mga kaswisi, huwag kang basta-basta magtitiwala sa mga tao doon. Basta makisama ka lang, basic lang yung mga sasabihin mo. Yun lang ang tips and ideas ko sa iyo mga kaswisi. Basta pumunta ka lang doon is trabaho lang, walang personalan, ganyan. Kung pagalitan ka, okay lang yan. Kasi ganun talaga eh. Kasi hindi naman tayo perfect. Nagkakamali din naman tayo. Kaya yun. So, sa mga videos ko dyan, gaya ng yung mga tradisyon na meron sila sa Malaysia, tapos yung house tour, yan. So, yan yung mga examples, no, na naging memory na lang sa akin kasi nakapagtrabaho na ako dun.
So mga kaswisi, no, yung mga naging experience ko doon sa Malaysia mga kaswisi. Nung unang dating ko doon, na-amaze ako kasi ang laki talaga ng bahay mga kaswisi. Ang laki-laki talaga. Tatlo yung sasakyan, dalawa aso, apat lang sila na tao doon. Apat sila. Kasi hindi ko alam kung bakit malaki yung bahay nila tapos apat lang sila nakatira, no? Pero masasabi kong mayaman sa mayaman kasi ang amo ko ay doktor. Tapos yung amo kong isa is teacher. Eh, since nag-resign na siya, so nakakatanggap na lang siya ng mga monthly yung pensyon, ganyan. Kasi nga matanda na siya. Pero yung amo kong doktor, eh, babae yun eh. So talagang masasabi kong mayaman, mayaman kasi malaki yung sweldo niya. Almost million ang sweldo niya kung ipapalit mo sa pesos. Kung sa ringgit lang ang pag-uusapan. Malaki, malaki talaga. Ngayon, ang routine ko doon sa umaga mga kaswisi, gigising ako ng alas 5 kasi magluluto na ako ng breakfast nila, which is yung western, yung mga pasta, ganyan. Kasi ang amo ko kumakain din ng mga Japanese food. Kasi yung panganay na anak nila na babae, lumaki kasi yung sa Australia. So meaning, yung mga western foods, eh, yun yung kinamulatan niya, yun yung hinahanap-hanap niya. So syempre bilang katulong, eh, minsan namimili sila sa grocery na ganyan, hindi naman niya niluluto kasi tamad na tamad yun, hindi ko alam kung bakit. Syempre siguro nag-aaral, ganyan. Ngayon, so ang ginagawa ko, dahil para hindi nga naman masayang, so pinag-aaralan ko kung paano ko lutuin yung mga gusto niyang lutuin, yung mga ingredients na meron doon. Kasi hindi yun nagsasabi. Ako na lang nag-e-explore. Minsan, pag gusto niya magluto, so tinitake note ko yung mga niluluto niya. Para in case na ano, ako na yung gagawa, isuserve ko na lang sa kanya. Kahit yung sa tatay niya, ganun. So, every morning, nagluluto ako ng breakfast, mga pagkain nila na babaunin sa school, ganyan. Tapos lalabas na ako niyan, kukuha na ako ng napakaraming bulaklak kasi yan yung ilalagay nila dun sa mga santo nila. Yun, mga santo nila. Tapos every Monday, pupunta na ako niyan sa labas kasi kukuha nga ako ng dahon ng mangga. Kasi yung sa dahon ng mangga na to, yan yung ilalagay ko doon sa harap ng pintuan nila. Kasi nga, ang dasalan nila every Tuesday and Friday, yun yung pinakamalakas daw na araw na pag magre-ritual sila, ganun, no? So, syempre, pinag-aaralan ko lahat yan para alam ko na yung gagawin ko. Kasi 2 years lang naman ang kontrata natin. So, sa loob ng 2 years na to, mga kaswisi, eh, marami kang mae-explore talaga na maiisip mo, ay, pwede pala yun, ganun pala yun.
Kaya yun, syempre dahil since bago lang ako noon, syempre hindi maiwasan magkamali ka. So, syempre lesson learned naman, experience na rin, ganyan. Tapos ang laki-laki ng garden niya mga kaswisi. So, may mga tanim sila doon na ano, na holy yun para sa kanila. So, ang ginawa ko, dahil holy nga yun sa kanila, pinalibutan ko yung buong garden nila ng ganong klase ng halaman. Kasi yung halaman na yun very holy nga yun sa kanila. Mahalaga yun sa kanila. So, syempre, para ma-amaze naman sila sa ginagawa ko, lahat ng ano, pinalibutan ko. Kaya nga yung amo ko tuwang-tuwa eh. Lalo na pag naglalakihan na yung mga halaman niya. Tuwang-tuwa talaga siya. Tapos pagdating ng tanghali, syempre, ang daming kwarto kasi noon. Mga siyam-siyam yata o 8, di ko na matandaan. Tapos ang toilet nasa 7 o 8, hindi ko na matandaan. Kasi meron pa sa labas para sa mga trabahante. Meron din sa loob. Meron din sa guest room. Meron din sa labas. So, every time na may mga bisita, hindi problema ang toilet kasi ang dami nagkalat.
Gago!
Kaya yun, kasi yun ang gusto nila eh, dayuhin ng mga bisita ba. Ganun. Tapos pagka every may mga events sila, wala akong choice kasi ang daming tao. Tapos nag-o-order na lang ng pagkain. Tapos may mga pa-catering pa sila nun. Tapos ang ginagawa ko, dahil makalat nga may mga bata, kung saan-saan pumupunta, dadala-dala yung baso, ganyan. Ako na mismo nag-iikot, binabalik ko dun sa mga nagki-catering kasi binibilang naman nila yan eh, kung ilan peraso yung baso, kutsara, tinidor, mga plato, ganyan. Eh di ba sa catering ganun. Makalat talaga actually. Pero syempre, matrabaho talaga dun kasi may swimming pool eh. Nagsuswimming ako dun kasi hindi para mag-swimming talaga, kundi linisin ko yung mga gilid-gilid. Kasi although may pumupuntang swimming pool guy doon na naglilinis, pero hindi naman totally linis na linis din. May makikita kang mga dahon, ganyan. Ginagawa ko, linulusong ko din yun kasi gusto kong tignan yung ilalim, ganyan. Yun. Tapos yung mga aso, iniikot ko yan. Iniikot ko yan sa hapon para ano, alam mo yun, para makakain sila ng damo. Kasi yung isang aso doon, alam ko stray dog yung isa doon eh. Tapos yung isa may breed. Yung isang aso na yun, mahilig kumain ng ano yun, ng damo. So pinagbibigyan ko siya. Ayan. Kain siya ng kain. Tapos lakad kami, ganyan.
Minsan nagtatambay kami sa park kung saan malapit sa bahay kasi may park doon. Doon kami nag-stay. Mga ano. Tapos pagka wala sila mga kaswisi, ayun, nakakagawa ko ng mga videos, kaya nakakapag-upload ako ng mga videos, ganyan. Tapos kapag kukuha ko ng dahon ng mangga yan, yan na yung oras ko na para makapag-video, ganyan. Nakakapag-TikTok ako noon. Kasi ang laki ng bahay, pwede ka magtago.
Gago!
<laughs> Kaya yun, syempre, since doktor yung amo ko mga kaswisi, pag birthday niya, ang daming cake. No? Ang daming cake. Kaya, diba-diba din ako dun. Pero nung nandun ako mga kaswisi, hindi ko na-explore lahat ng pagkain nila kasi hindi ko gusto yung amoy pa lang eh. Kasi amoy pa lang ng sambal eh. Talagang ano yung ilong mo nun, saka yung mata mo eh. Tapos yung sibuyas, ganyan. Madami silang maghiwa ng sibuyas talaga. Tapos bawang, ganun din. Biniblend nila yan, ganyan. Kasi nung ako noon, dahil hindi naman ako nagluluto, kasi meron silang hinired na tao na Indiano din, siya yung nagluluto. Minsan pina-experience niya sa akin yung sambal, ikan bilis sambal, ganyan, egg sambal, ganyan. Lahat ng sambal, yun yung kinakain ko kasi yun lang yung masasabi kong medyo malapit sa luto natin, ganyan. Roti canai, kumakain ako niyan. Yung chutney, hindi ako kumakain nun eh. Kasi ano yun eh, hindi ko gusto yung lasa niya. Pero sila, syempre, dahil Indiano nga sila, sarap na sarap sila nun.
Gago!
Kaya yun. So, dito mga kaswisi, no, kung meron kayong gustong makita sa mga sinasabi ko, nandyan naman yung mga videos ko eh. I-check nyo na lang. Tingnan nyo na lang para malaman nyo kung ano talaga yung ginagawa ko dati dun. Kaya yun. So, I hope na nagustuhan ninyo ang aking episode for today at nagkaroon kayo ng tips and ideas dito. Yan. So, hanggang dito na lang ako mga kaswisi. Bye!
And I